Magandang araw sa'yo. Ah, napapansin mo ba, minsan parang ang laki ng um, pader sa pagitan ng linggo mo, tsaka ng Lunes hanggang Sabado mo.
Oo, parang may hati talaga, no? Yung oras para sa simbahan, tapos yung iba.
Yun nga eh. Yung feeling mo connected, tapos biglang ah, balik sa totoong buhay.
Hmm.
Alam mo, trabaho, pamilya, minsan traffic pa, pagod.
Aha.
Para sa ating pagtalakay ngayon, galing dun sa mga material na binigay mo, parang may titingnan tayong ideya na medyo iba.
Aha.
Hinahamon niya itong paghihiwalay na to eh.
Ah, oo. Interesting yan.
Paano kung yung pinaka-spiritual na experience mo, hindi lang pala sa simbahan, pwedeng mangyari habang, ano, nagre-reply ka ng email o nagluluto?
Tama. Actually, yan yung pinapakilala ng mga sources mo eh. Tinatawag nilang incarnational tradition o minsan, everywhere kingdom.
Everywhere Kingdom, okay.
Ang simple lang ng ibig sabihin, para sa Diyos, parang walang pader talaga. Walang hiwalay na sagrado at secular, ika nga.
Okay, so yun ang misyon natin ngayon. Himayin natin to. Ano ba talaga to? At ah, paano nito pwedeng baguhin yung pagtingin mo sa araw-araw?
Sige, game. Let's unpack this.
Kasi 'di ba, ang karaniwan, may oras para sa Diyos tayo. Linggo, prayer meeting, tapos may oras para sa mundo, trabaho, mga gawain.
Oo, parang nakakahon.
Pero sabi sa sources natin may epekto to eh, nakakapagod daw. Kasi parang dalawa yung buhay mo, hati yung focus mo.
Tama. At madalas, hindi mo na nararamdaman siya sa mga ordinaryong bagay.
Oo nga eh. Teka, saan nga ba nanggaling yung ganong pag-iisip? Yung hiwalay?
Ah, ayon sa sources mo, malaki raw ang kinalaman ng Griyegong pilosopiya. Yung konsepto ng dualism. Alam mo yon?
Ah, oo. Yung parang magkahiwalay ang body and soul, tapos mas mataas yung isa.
Eksakto. Parang ganun nga, na mas importante yung espiritu, yung kaluluwa, kesa sa katawan o sa material na bagay. At parang uh, naimpluwensyahan daw nito yung ibang pagtingin sa Kristyanismo over time.
Okay, pero dito ngayon papasok yung sinasabi mong incarnational tradition?
Oo, dito yon. Kasi yung pinakapuso mismo ng Christian faith, sabi sa sources, ay yung pagkakatawang tao, incarnation.
John one fourteen, ang salita ay naging laman.
Yon, at nanahan sa gitna natin. Para bang yun yung pinakamalakas na statement ng Diyos na, hey, hindi ko gustong paghiwalayin to. Langit at lupa, banal at karaniwan.
Si Jesus nga mismo, di ba? Karpintero siya, nakikipagkaibigan, nakikikain.
Tama, pinapakita niya na walang parte ng buhay tao na, alam mo yon, off-limits sa presensya niya. Walang non-sacred space para sa kanya.
Mm.
Hmm, okay. Gets ko yun. Tapos, dito na papasok yung everywhere kingdom. Parang ang dating sa akin, hindi lang to future tense, ngayon din.
Oo, yun yung natural na kasunod. Kung nandito na siya, nanahan sa atin, ibig sabihin yung paghari niya, yung kingdom niya, hindi lang to something na hinihintay natin sa future or sa langit lang, nandito na. Ngayon. Umiral everywhere, kahit sa mga lugar na di natin iniisip.
Colosas three seventeen, yan ba yon?
Oo, yun yung key verse. Ano man ang inyong ginagawa, sa salita o sa gawa, gawin ninyo lahat sa pangalan ng Panginoong Jesus. Parang hindi lang siya reminder na uh, be nice.
Oo.
Mas malalim. Invitation siya na ituring mo lahat ng ginagawa mo bilang espasyo ng kaharian niya.
Wow, okay, ang lalim nun. Um, may mga examples ba sa history na binanggit sa sources mo?
Meron, at ito yung uh, fascinating eh, eh, binabanggit yung mga Moravian.
Ah, eighteenth century.
Oo, eighteenth century. Kilala siya sa missions, pero pati sa community life nila. Para sa kanila, yung mga workshop nila, gumagawa sila ng kandila, tela, mga ganun, parang kapilya na rin.
Talaga?
Oo, yung pagtatrabaho, yung galing sa craft, hindi lang para kumita, pagsamba yun, debosyon.
Grabe!
Isa pa, si Brother Lawrence, mas nauna to, seventeenth century. Yung sikat niyang sinulat, Practicing the Presence of God.
Ah, oo, narinig ko na yan.
Ginagawa niya yon habang nasa kusina, nagbabalat ng patatas, naghuhugas ng kaldero. Para sa kanya, kasing sagrado yon ng formal prayer sa chapel.
Nakaka-inspire naman yan. Grabe yung application nila, no?
Oo, talagang yung lifestyle.
Sige, pero paano natin to um, maisasabuhay ngayon? Tayo, ikaw na nakikinig. Ano yung mga practical na implikasyon nito based sa sources?
Okay, magandang tanong yan. Unang-una, base sa binasa natin ang paggawa ay pagsamba. Yung spreadsheets mo, pagtuturo mo, pag-aalaga mo sa pamilya, kahit yung pagko-commute.
Pati pagko-commute.
Pwede. Lahat pwedeng maging gawain para sa kaharian. Yung bang Colossians three twenty-three, ano man ang ginagawa, gawin ng buong puso, na gaya ng sa Panginoon.
So, hindi kailangan maging pastor or missionary para masabing full-time ministry.
Hindi raw. Yung opisina mo, kusina mo, classroom mo, pwedeng maging lugar ng banal na gawain.
Okay, gets. Pero minsan, ang hirap isipin yan, diba? Lalo pag stressed ka sa trabaho, pagod ka, paano mo nga ipapractice yung presence of God doon?
Dito papasok yung pangalawa, presensya kesa pagganap.
Imbes na hatiin mo yung araw mo, oras ko to, oras to para kay Lord, ang imbitasyon daw ay dalhin mo yung kamalayan, yung awareness na kasama mo siya sa lahat ng ginagawa mo.
Ah, so ang prayer hindi lang event.
Oo, nagiging postura siya ng puso. Parang ongoing conversation sa gitna ng araw mo. Hindi to tungkol sa perfect performance, kundi sa pag-alala lang na nandyan siya.
Okay, okay. Makes sense. Tapos may sinasabi rin sa epekto nito sa pagtingin natin sa iba.
Meron. Pangatlo, pagtingin sa kapwa bilang sagradong tagpuan. Kasi bawat tao nilikha sa imahe ng Diyos, di ba?
Oo.
So bawat interaction mo, sa katrabaho, sa kliyente, sa kapitbahay, kahit sa kasyera, hindi lang yan transaction. Para siyang banal na pagkakataon, isang sacred encounter kung saan pwede mong makita siya o maipakita siya.
Hmm. Malaking shift yon sa perspective. At yung pang-apat, may kinalaman sa mga bagay, sa mundo.
Tama, pang-apat, pagtubos sa material. Kasi Diyos ang gumawa ng mundo, di ba? Sabi niya, mabuti. Tapos siya mismo naging laman. So yung material na mundo, hindi siya inherently masama o di espiritual.
So yung pag-aalaga sa kalikasan.
Kasama yan. Paglikha ng magagandang bagay, sining, pagkain, musika, o kahit yung pagiging good steward ng resources mo. Lahat yan, parte na rin ng gawain ng kaharian. Hindi lang siya extracurricular.
Okay. Grabe. So, kung ibuod natin, ang pinupunto talaga ng mga sources mo ay, alam mo yun, pagbabalik sa isang buong pananaw, walang hati.
Oo, yun nga. Isang buhay na hindi na hinahati sa banal at pangkaraniwan, kundi isang buhay na isinasabuhay uh, ng may malay sa presensya niya sa lahat ng bagay.
Walang hiwalay na oras ng Diyos at totoong buhay.
Meron ng buhay na kasama ang Diyos.
Wow. So, ang hamon ngayon para sa'yo na nakikinig, paano kung bukas yung pagmamaneho mo papunta sa trabaho, ituring mong kasing sagrado ng pagsamba mo last Sunday? Paano kung yung bawat task mo, kahit yung pag-reply lang sa email o pagtitiklop ng damit, ay pwedeng maging isang alay, isang act of worship?
At ito, iwanan naming palaisipan sa iyo para pagnilayan mo. Kung totoo ngang ang kaharian ng Diyos ay nandito na, laganap na sa paligid natin. Hindi kaya yung totoong trabaho natin ay hindi yung parang dadalhin natin siya sa mga lugar na akala natin wala siya, kundi ang matuto tayong makita siya at ipakilala siya kung saan siya naroon na pala. Sa opisina mo, sa bahay mo, sa komunidad mo, sa bawat sulok ng buhay mo.